Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa gitna ng dilim. Baybayin natin ang nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Tara na sa mundo ng Dreadful Dashcams. Send na yung mga nakakasindak na stories nyo sa email nating takawtakot@gmail.com. Aasahan ko yan. Basta mga takaw-takot fanatics, share ko lang yung kwento kong sobrang creepy. Pamagatan natin itong Room for Rent. Magulo lagi sa bahay namin dati. Laging nauwi ng lasing ang papa ko. Laging may iba't ibang inuuwing lalaki ang ate ko kapag wala si papa at mama. Si mama naman sobrang dami ng utang sa palengke, kaya every time na uwi ako, puro bangayan ang nadadatnan ko sa bahay. Taong 2018, noong nag-third year college ako. Since hindi ako makapag-aral ng maayos sa bahay dahil nga sa sobrang stressful at napaka-toxic ng environment ko, nagpasya akong umalis gamit ang naipon kong pera sa pag-working student. Mula sa mga sidelines na pagbubuhat at pag-iigib ng tubig at sa paglalako ng mga candy sa school na di alam ng mga profs ko. Maliit lang ang school ko noong college. Hindi siya malaki gaya ng nasa Manila at iba't ibang lugar. Noong makaalis na nga ako sa bahay, tapos lumipat ako sa pangatlong bayan, bago ang bayan namin. Maliit na komunidad tapos medyo malapit sa bundok. Tanaw mo talaga ang bundok. Aaminin ko medyo malayo sa school na pinapasukan ko, pero tuloy lang ang buhay. Isang maliit na kwarto ang inupahan ko na may maliit na bintana at may isang higaan na yari sa kawayan. Pero sa totoo lang, habang tumatagal ako sa lugar na yon ay nawiwirduhan talaga ako sa mga tao. Hindi sila yung tipo na mangangamusta o nambabati, hindi sila ganon. Pati landlady ko, sobrang weird nila. Sa tuwing papasok ako ng school at naka-uniform, nagkukumpulan sila sa isang bahay malapit sa inuupahan ko, tapos sabay-sabay silang nakatitig sa akin hanggang sa makasakay na ako ng tricycle. Ganoon din kapag umuwi ako.
Akala ko nga binibilisan ko na lang ang lakad ko kapag ganon o di kaya ilalock ang kwarto ko. Minsan ko nang natanong sa landlady ko kung bakit ganoon ang mga tao sa lugar na yon, pero isa lang palagi ang reason niya, naninibago raw sila kasi may bagong salta. And every morning pa, lagi akong kinakatok ng landlady ko. Madalas siya yung alarm clock ko sa umaga dahil di talaga siya titigil sa kakakatok hanggat di ko siya pagbubuksan ng pinto. Tapos iaabot niya sa akin yung pagkain na naka-Tupperware. Parang binibigyan ako ng breakfast ganon. Ganon din kapag gabi. Tinatanggap ko na lang pero hindi ko talaga kinakain. Bakit? Kasi hindi ko talaga trip. Ewan ko, hindi naman kakaiba yung pagkain, pero parang sa loob-loob ko eh, ayaw ko talaga kainin, lalo na kung nakakaduda ang karakter niya. Kaya ang ginagawa ko, nilalagay ko sa plastic tas kapag lalabas ako nilalagay ko siya sa bag tapos sa school ko na itatapon. Alam kong masamang magtapon ng pagkain pero medyo may doubt din kasi ako lalo't ang word nila. One time, gabi yun. Same cycle. Hinatiran na naman ako ng pagkain ng landlady ko, tapos nung time na yun tinatamad na akong lumabas para kumain sa kinakainan kong karinderya sa bayan. So nakita ko yung binigay ng landlady ko. Adobong baboy yun ayon sa pagkakatanda ko. Tapos nilantakan ko na dahil sa gutom. Grabe, sarap na sarap talaga sa pagkain na yon. Wala nga lang kanin pero pakiramdam ko nung naubos ko na ibusog na busog talaga ako. Tapos pagsapit ng madaling araw, bigla na lang kumulo yung tiyan ko kaya mabilis akong tumayo at lumabas ng kwarto. Wala kasing CR ang inuupahan ko. Kailangan ko pang lumabas ng kwarto. Takip-takip lang siya na yero at plywood, ganon yung CR. Tapos talahiban sa likod. Wala naman akong takot sa mga multo pero binilisan kong dumumi. Tinanong ko kung bakit nila ako tinititigan pero ngumiti lang sila sa akin saka umalis. Napamura na lang ako sa sarili ko. At pumasok na ulit ako ng kwarto pero kumukulo pa rin ang tiyan ko tapos sumuka naman ako. Di ko na naiabot sa labas ng bintana kaya sa sahig na ako sumuka. Talagang ibang klase ang sakit ng tiyan ko noon. Feeling ko tuloy nilason ako sa binigay na pagkain, kaya sa tuwing magbibigay ang landlady ko ng food, dating gawi, tinatapon ko talaga. Ang kutob ko nga mangkukulam sila eh, pero inaalis ko yun sa isip ko. Lagi akong nagdadasal. Hanggang sa isang araw, may bagong salta ulit.
May pinapaupahan pa kasing kwarto. Bale magkatabi ang kwarto naming dalawa. Babaeng estudyante ang nangupahan. Nakausap ko siya isang beses lang tapos kinabukasan, nung papasok na ako sa school napansin kong bukas ang kwarto niya. Bukas yung pinto ng konti, parang may awang ganon. Naalala ko pa yung sinabi niya nung nakausap ko siya, Lay ang name niya. Natatakot daw siya sa mga tao sa lugar na yon, kaya lagi niya pinapadlock yung kwarto niya. Taliwas sa nakita ko noong araw na yon dahil bukas pinto ng kwarto niya. Nasilip ko pa nga pero maaliwalas at walang kahit anong kakaiba kaya ako na ang nagsarado at naglock. Tapos nang pumasok ako at makauwi, sarado pa rin kwarto ang nilay, hanggang sa nabalitaan ko na lang na wala na siya, sabi umalis na raw. Pero kahit ni minsan ay di ko siya nakitang umalis. Ilang araw pa lang siya eh. Pero ayaw kong mag-isip ng masama, pero dahil sa sobrang natatakot na rin ako sa lugar na yun ay napagpasyahan kong makitira na lang sa bahay ng kaklase ko, pero nangupahan pa rin ako. Di ko na lang sasabihin yung lugar pero ang signs ng kalsada ron ay iba, ang kaliwa ay kanan tapos ang kanan ay kaliwa. Di ba kapag papunta sa isang kalye, may signs ang kanto kapag kaliwa o kanan, doon ay baligtad. Hindi ko alam kung ano ang trip nila sa purok na yon, pero never na akong babalik doon at baka may mangyari pa sa aking masama. Salamat sa panonood. Magandang gabi mga matatakaw sa takot. I am a frequent viewer of this channel. Ibabahagi ko itong experience ko na may pamagat na tulog. Thanks in advance, host driver. I'm using a my dummy account to protect myself and loved ones. Hindi ito masyadong nakakahilakbot pero nawiwerduhan lang ako. Gusto ko lang malaman kung may mga subscribers din dito na kagaya ko ang naranasan. Taong 2013, third year college ako ng HRM, pero nun pa lang ako nag-take ng housekeeping OJT ko sa hotel kasi dapat pang first year OJT pa yon. Mga one week na simula nung mag-umpisa ako sa training. Ramdam kong pagod na pagod na ako at masama na din pakiramdam ko kasama na ang pananakit ng ulo. Kaya nag-message ako sa supervisor ng hotel na di ako makakapasok on that day.
Mga 9 AM natulog ako ulit sa kwarto ko. Kami lang ng kapatid ko nung araw na yun sa bahay. Nakabukas lang lagi yung pinto ng kwarto ko, tapos sala na kaagad yun. Isang palapag lang kasi ang bahay namin dati. Tanaw din sa kama ko yung TV sa sala para nakakanood ako kahit nasa kwarto lang. Noong una ay di pa ako masyadong nakakaidlip dahil sa sobrang sakit ng ulo ko. Humiga ako ng direkto, tapos inipit ko ng unan yung ulo ko, tapos nakapatong kamay para di ko masyado maramdaman yung headache at makatulog ako agad. Di din kasi ako nakakatulog pag maliwanag. Yung kapatid ko nanonood ng TV sa sala. Mga bandang 11:30 am na ata nang magising ako. Bumangon ako para mag-CR. Tapos yung kapatid ko nanonood pa din siya ng TV. Ryzza Mae Show pa yun tapos si Mark Herras yung guest. Ganun lang talaga lagi ang gawain ng kapatid ko noon. Nood lang lang maghapon ng TV, tapos nang pabalik na ako ng kwarto, nakita ko yung sarili ko nakadapa sa sahig. Yes, nakita ko talaga. Natatakpan ng buhok ko yung mukha ko, tapos parehong-pareho din ng suot ko ng araw na yon. Yellow na sando at green na shorts. Kinabahan ako kasi alam ko masama or di daw maganda yung makita mo yung sarili mo sa panaginip mo. Ang ginawa ko is niyugyug ko ang kama ko gamit ang paa ko, yung nakita kong sarili ko ay nakahandusay pa rin sa sahig. Yun bang parang ginigising ko siya gamit yung paa ko. Tapos ako mismo nararamdaman ko na parang naninigas yung katawan ko. Parang nakahiga ako ng diretso na nasa gilid pareho yung kamay ko tapos parang naninigas yung buong katawan ko. Tapos naalala kong magdasal ng Ama Namin sa isip ko. Habang dinadasal ko yun sa sarili ko, naramdaman ko na parang pumitik yung hinlalaki ko sa kanang paa, tapos unti-unti parang may naramdaman akong bumabalik na ang lakas ng katawan ko at hindi na namamanhid. Parang sa mga horror movies na nakalabas ang soul mo at muling bumabalik sa katawan. Tapos napabalikwas na ako ng gising. Hindi ako kinakabahan or nauuhaw nung nagising ako, pero nagutom ako. Sobrang gutom. Nawala na din yung sakit ng ulo ko at medyo gumaan na pakiramdam ko. Ito na talaga ang totoong gising ko, na galing sa totoong tulog, na nakahiga sa kama at naidlip ng alas 9 ng umaga. Kung ano ang pinapanood ng kapatid ko, ayun pa din ang nadatnan ko noong papunta ako ng kusina para kumain. Kayo ba mga takaw-takot fanatics? Naranasan nyo na rin ba ito? Kung oo, pakicomment na lang sa ibaba. Salamat sa oras nyo. Ako nga pala si alias Kurt Apple.
Hello po. Elementary pa lang ako nang maikwento ito sa amin ng guro namin sa Filipino, pero hanggang ngayong college na ko ay di ko pa din tumalimutan. May pamagat itong Di Siya Matahimik. Kwento ito ng guro naming si Ma'am Dana. Noong high school daw siya, ay nag-aaral siya sa isang Catholic school sa probinsya. At minsan ay nag-retreat sila sa isang lumang kumbento. Noong kalagitnaan daw ng gabi, naihi daw si Ma'am Dana, kaya ginising niya yung kaklase niya na mahimbing na ang tulog para magpasama sana sa banyo, ngunit ayaw nitong magpagising, kaya no choice si Ma'am kundi ang lumabas mag-isa papunta sa toilet na nasa 4th floor pa, dahil puro sira at sarado ang mga CR mula sa ground floor hanggang third floor. Laking tuwa daw niya nang nakita niya ang open na CR sa ika-4 na palapag. Agad siyang umihi dahil puputok na daw ang pantog niya. Nakaupo siya sa bowl ng parang may kumalabit sa batok niya. At ilang beses pa na may nagtatouch sa balikat niya, dahil sa takot ay nagtatakbo siyang lumabas doon. Kinabukasan ay kinuwento niya ang nangyari sa madre na facilitator nila. Laking gulat ng madre kung paano niya nabuksan ang CR sa 4th floor dahil nakapadlock iyon dahil nga may nag-suicide na madre doon dati pa. Malamang daw na ang kumakalabit sa batok niya nung oras na yun ay ang mga paa ng madreng nagbigti. Napadasal na lang daw sila ng mga oras na yon. Nahintakutan talaga ako nang marinig ko ang kwento niya. Salamat sa pag-feature nito. Ako si Samia the Doll ng Quezon City.